Hello, hello, good morning, good afternoon sa inyong lahat. Welcome po sa ating channel. Hello, ang Dabordan sa inyo. Ayan ngayon, so itong video na to is uh, ito yung araw na maglilipat kami tapos aalis na yung mga yung mga kasama namin sa accommodation. Ito na yung mga bagahe nila. Ayan, uuwi na sila ng city. So nasa Dubrovnik sila, aalis na sila papuntang city para doon na naman sila ma-assign. So, naghahanda na yan. Ayan si Jubel at saka si Rose. Mga room attendant po sila. So, ayan po nagbaba. Ah, nakakahiya ka.
Daya nyo, tatlo tayo magkakasabay
Bye!
Tatlo tayo magkakasabay dito, iniwan niyo ako.
<laughs> Iniwan na.
Tatlo siya lang naiwan.
Bye, bye.
Sige,
Rose is crying.
See you at the bus.
Bye-bye. I love you, bye.
Ha? May sarili na kayo, ano? Oo.
See you soon, ma'am.
Kasi may ano kami, at tawag niyan, marami kami pati.
Yeah, yeah, yeah.
Ano, baby?
Bye-bye, John. Minutes pa eh.
Kita pa tayo sa Zagreb.
Ingat sila sa'yo.
Ayan, nasa vlog na kayo. Char! Bye! Ingat! Alis na pala sila ngayong araw, yung mga kasama naming mga babae at si Kuya na room attendant. Uh, dito po sila na-assign sa Sheraton Hotel sa Dubrovnik. So, uh, tapos na po yung kontrata nila dito. Babalik na naman sila sa agency namin sa Zagreb at hanapan na naman sila ng bagong trabaho. So, ga- gayon din sa akin. So, lumipat din pala kami kahapon kasi yung parang apos, uh, yung parang uh, Damorbi, yung parang kuan sa atin yung maliit na hotel doon yung kontrata tapos na po. Tapos pinalipat kami uh, sabay din sa pag-alis ng mga babae papuntang Zagreb. So ito na yung bago naming accommodation. So ito pala, malapit lang pala to sa sa hotel namin. So parang two minutes lang yung lakad. So andyan na makita mo yung hotel. So okay na rin dito, pero ang kuan lang dito is wala kaming lutuan. Kaya nagluto na lang ako ng mga ulam sa rice cooker. <laughs> Para-paraan. So ayan si John. So kararating lang namin sa accommodation. Ito na yung mga gamit namin. So ang hirap pala maglipat-lipat, no. So ang dami kong dala. Kaya yung mga dala kong iba dito, iiwanan ko na lang to pag babalik na ako sa Zagreb. Ito pala yung view ng bago naming accommodation. Ayan po. Ang ganda ng accommodation dito kasi relax siya. Parang kuan lang. Chill-chill lang na accommodation. Ayan no. Tapos ayan yung hotel. Kita sa bahay namin. So malapit lang sa amin yung Hotel. So sana all ang lapit. So hanggang December na lang pala ako dito. So abangan ang aking mga drama kung saan ako mapupunta at saan ako magtatrabaho na naman after nito ng aking journey dito sa Dubrovnik. So okay lang din sa akin na ganito yung sit up, at least kung hindi mo man gusto yung work mo at katrabaho, at least hindi ka mabored. Ayan si John, yung kasama ko pala na kitchen helper din yan. So na-extend pala si John. Actually, uh, kabatch yan sila ng mga babae pero pina-extend siya hanggang uh, katapusan ng November po. So sabay na kami ni John babalik sa Zagreb sa December. So ayan, abangan kung ano ang magaganap o anong mangyayari at uh, mga drama na darating sa akin sa December sa Zagreb City. So ito pala yung labahan namin. So may dryer na, tapos may plansyahan din pala dito. Ito na pala yung mga kasama namin, si Eros, si Jubel, si Aisa, si Julie, at saka si Shuna, at saka si Ate Chris, si Kuya Edie, at saka si Lisa. So ayan, dumating na sila sa Zagreb. So uh, itong mga picture na to is uh, kinumpile ko lang po siya. Ito yung sa bahay bago sila alis. Ayan, nasa labas kami. So ito yung mga kasama din namin. Yung dalawang Colombian kasama dyan, si Carlos at saka si Jason. Bumalik na din sila pala sa Zagreb. Tapos ito na yon. Ito na yung mga star of the night. Char! Tapos ito na yung mga uniform nila sa trabaho. Ayan. Yeah, uh, ito yung last day nila. So, yung hindi nakita yung ibang mga picture. So, kita-kits sa Zagreb. So, na good luck sa bago nyong journey. So, nakakasad kasi umalis na sila. Char! Iniwan na nila kami dito pero laban lang tayo kasi andito tayo para magtrabaho. Kita-kits. Tapos pag-uwi ko pala ng hapon, uh, dumaan ako sa tabing dagat dyan. Nag-chill-chill ako para kasi parang nalungkot ako. Char! Nalungkot. <laughs> Parang na-homesick tayo kasi parang nawala na yung mga friends natin. Tapos gusto nating mag-chill-chill muna. Tapos pumunta ako dun sa may dagat. So ang lakas pala ng alon ngayon. Tapos ang lakas ng hangin. So ito pala yun yung winter dito. So hindi siya masyad, uh, walang mas ice pala dito sa mga isla kasi uh, hangin lang daw yung dito. Yung sa bandang city lang daw po ang may mga yelo.
Ito pala yung tinatawag nila na seasonal na trabaho. So yung mostly po yung nasa mga isla po.
So ayan, hangin lang yung malakas dito at sa mga ulan-ulan po.
na naka-assign. So kagaya ng mga nasa hotel po, hospitality work. So yan po yung seasonal sa mga isla. So pag kuan pala niyan, pag pag winter po o taglamig, so mag-close po pala yung mga hotel kasi wala na pong mga, mga turista. So magko-close sila, tapos mag-o-open na lang sila sa summer. Kaya yung, uh, kaya yun yung set up sa amin. So babalik na kami sa city at mag bibigyan naman kami ng ta- bago naming trabaho. So ayan, ayan yung video ko na gumala ako malapit sa, malapit lang naman to sa accommodation at sa hotel. So kasi sabi ko ang parang ang ganda ng kuan ng tempo, tapos hindi siya masyadong malamig. So nagala muna ako kasi yung kuan dito, yung gabi nag-iba na siya. So dati yung adba yung uh, oras ng Pilipinas anim dati yung advance, tapos ngayon pito na siya, nag-iba na siya kasi winter na po. So pumunta ako alas tres pa to ha, pero parang madilim na siya. So madali na palang magdilim dito ngayon. So ayan yung dagat nila ngayon, napaka parang galit yung dagat kasi nga gawa ng ang lakas ng alon at saka yung hangin po. So ayan lang po yung kuan dito pala, yung hindi siya masyadong may walang yelo dito masyado sa mga isla kasi uh, may mga dagat po. Tapos dito is mas mala- malakas lang po daw yung mga hangin. Nakita mo na, ah, nakita nyo yung video ko kanina, yung parang bagyo na sa Pilipinas. Normal lang daw yun dito, yung mga hangin na may malakas na ulan. So ayan po. Tapos, so abangan nyo kung ayan po, kinukuha na nila sa dagat yung mga kuha nila. Ayan yung mga bangka po kasi ang lakas nga ng alon. Tapos, tapos na po yung summer. Pero meron pa unti-unti na lang yung natira dyan. Dati ang rami niya, rami niyan. Uh, pa, pinaparintahan din nila yan pag summer. So ayan, yung abangan nyo at, at ito pala yung mga tao na may namimingwit din pala dito. Yung parang kuan dyan sa tabi ng dagat. Pero iwan ko kung may nakuha sila. Hindi hindi ako nakakita na nakakita na nakakuha sila ng isda.
Kami din pala ng kasama ko na si Jana, lumipat na, na rin kami ng bagong accommodation ng napakalapit sa hotel. Uh, goods naman siya. But, uh, but sad to say, ayan yung hotel, napakalapit. Tapos yung accommodation namin, ang lapit lang siya, mga two minutes lang po. Ang uh, yung nakakasad lang is wala kaming lutuan doon sa hostel po or yung parang apartment na maliliit siya. Kasi nga ho, uh, hindi siya kuan, yung parang hotel lang siya, yung parang The Morbi sa Pilipinas, yung parang ganun. Tapos, pero okay lang din, at least sa uh, mm, malapit na, ilang araw lang din naman kami dito. Kaya laban na, wag na tayong mag-arte. So, uh, dito na ako magluluto ng mga ulam sa rice cooker. Laban na tayo dito at ma- magbibili na kami ng mga dilata. Actually, may mga dala kaming mga ulam dito, yung mga tira-tira namin, pero hindi pala namin magamit yung iba. Kasi nga ho, wala kaming lutuan dito. Pero okay lang. Kakain na lang kami sa hotel. Pwede naman kaming kakain doon. Pero minsan nga nakakasawa din kasi uh, gusto namin kumain ng rice. Wala kasing rice doon. Kasi alam mo naman sila, mga ibang lahi. So more on uh, veggie-veggie lang yan sila. Kaya minsan nagluluto kami sa bahay. Ingat ang lahat. God bless you everyone.